Okay. Ikaw, unang-una, congratulations. Ang ganda. I mean, sobrang, sabi ko nga parang yung K-drama feels nandun dito sa Chances Are You and I. How do you feel? Sabi mo nga, ang daming beses mo nang pinanood ng trailer.
Sa akin po, masaya po ako na nabuo na namin ng tuluyan yung pelikula namin at maihahandog na namin sa lahat ng Pilipino. And ayun, unang-una, thankful ako and grateful dahil nabigyan ako ng pagkakataon na magkaroon ng ganitong klaseng project. And very happy ako sa naging outcome ng aming pelikula. Sobra-sobra.
At ibang character naman to for you, no?
Yes po. Medyo mabigat.
Because
Dahil meron kasing brain tumor eh. Meron siyang health issues. So, hindi madali para sa akin na alam niyo yun, maramdaman, internalize kasi wala pa naman, di ko pa naman na-experience yung mga ganung bagay.
internalize.
Pero dahil sa research, sa pagtatanong, sa mga taong may kakilala na may ganitong klaseng pinagdaraanan, nakatulong yun para sa akin na buuin yung karakter at mas maintindihan kung ano yung pinagdadaanan at nararamdaman.
Paano ka tinulungan ni Direk?
Yun, pinaliwanag lang nila na sinabi nila sa akin is trust the script, trust our process, and trust yourself also because ikaw yung gagawa ng kung sino man yung gusto mong gawin. Kaya, yun lang, tiwala lang sa lahat ng mae-encounter mo and makikita mo na lang yung outcome niya pag natapos.
Sabi mo nga talagang kasi pag gumawa ka ng role, you breathe him. Ikaw yung kumbaga yung buhay, yung emotions niya talagang nadadala mo talaga, talagang kumbaga ikaw yun.
Nadadala po talaga. Yes po.
At kaya muntik na, you almost fell for Kira.
Yes, opo, yes. Sa akin naman po kasi, ang problema kasi sa mga actor is yung kadalasan madaling pumasok sa character, pero yung paglabas, yun yung nagiging problema. Kasi talagang once na naintindihan mo, na-imbibe mo yung character mo, yung mundo niya, perspective niya sa mga bagay-bagay, naintindihan mo at nagkaintindihan mo, papalapit ka talaga sa character mo ng husto eh. And then minsan, nahihirapan kang lumabas. Kaya ngayon, yun yung pinagbutihan ko at inaral ko mabuti para mabalanse lahat ng mga bagay-bagay.
Nangyari ba yan sa'yo rin kay Mikey sa Lost Recipe at saka kay Kate?
Yes. Yes, Tito Lar, aware naman tayo ng Lost Recipe Din kami ng tambalan ni Mikey before and nangyari na rin to before. And ngayon, naulit. Actually, hindi lang naman eh. Halos sa lahat ng naging project ko, hindi lang siya pang love team, hindi lang sa ka-love team ko nangyari, even sa mga solo project ko na na-invite ko talaga yung character ko, nauwi ko talaga.
Oo. Yung nakaka-interact mo 'no?
Sobra. Yes, parang natotrauma yung sarili kong katawan na kailangan niya ng mahabang break para makawala siya dun sa nakasanayan niyang ginagawa niya.
Oo. Oo, eh,
Eto nga, nag-worry ako ngayon, Tito Lar, kasi yung Sangre.
Oo.
Siyempre, Tagalog siya, and then iba yung stance, iba yung tayo. Isa yan sa mga pinaghahandaan ko ng husto kasi ibang mundo naman ulit yan eh. So,
Mm. Yeah, magte-taping ka na sa Wednesday, anong nararamdaman mo?
sa Wednesday po, medyo kinakabahan ako kasi first time ko makikita yung mundo namin, kung anong meron doon, at saka first time ko talagang macha-channel si Adamus ng, alam niyo yon, ng game na. Talagang ito na yun, nandito ka na sa mundo mo, at saka paano yung makisalamuha sa mga tao sa Encantadia.
Oo. At isu-suit mo na yung costume, warrior costume ba yun?
Yes po, warrior costume. Ayun na nga po yun, excited na ako. And then una sa fitting pa lang, pero konting adjustment na lang naman na yun. Pero I think dun sa adjustment na sinabi namin is okay na sila, kaya okay na rin kami isuot namin yun sa Wednesday, which is yung first taping day ko.
Mm. Oo, gubat yun, nasa Tanay kayo.
Gubat scene po yan. Sanay. Excited, medyo nakakabahan, pero looking forward ako na makita kung paano magtrabaho sila Direk Mark and yung mga co-actors ko.
Mm. Sino-sino ba ang mga ka-eksena mo sa Wednesday?
Sila, hindi pa po eh, kasi may mga particular scenes po kami kailangan unahin, which is yung si Faith.
Lahat ba ng Sang'gre?
And palagay ko sila Miss, marami po kaming makaka-eksena eh, pero ang pinaka-ka-eksena ko nung Wednesday po, base sa breakdown, is si Faith. Si Faith, si Tamara.
Oh. Mm. Pupunta ka sa Japan for this.
Yes po.
So, how do you feel na kasama ito dun sa ano, sa mga ipapalabas sa Japan?
Lagi naman po tayong thankful at saka grateful sa mga natatamasa natin na pagkakataon at blessings. And syempre, happy kami na na-appreciate din ultimo ng mga taga-ibang lahi, eh, na-appreciate nila yung gawa ng pelikulang Pilipino. And laking pasasalamat ko sa tiwala ng mga taong pumili ng pelikula namin para maging opening salvo sa festival.
Oo. So, anong nilu-look forward mo pagpunta mo ng Nagoya?
Siyempre, first time ko lang din makapunta ng Japan. So, hangga't maaari, lahat ng pagkakataon na pwede kong enjoy sa Japan, And habang hindi pa nag-start yun, eh, kailangan maglibot, libot muna, di ba?
Mm.
Experience mo yung klima, yung kultura ng lugar. Ayan. Siyempre, careful ka din dahil baka may matapakan kang kultura na mapasama sa'yo.
Oo. Ah, ano yan, although very limited yung time mo doon, ano, kasi nga may taping ka.
Opo. Yes, actually, advance lang po kami nagpunta doon para na din po sa ilang mga preparation na gagawin and then feeling ko naman makakalibot ng konti lang. And then pwede naman siguro bumalik pagka may pagkakataon.
Oo, ayun. Sabi mo kanina when you were asked if you're single, sabi mo, "Yes, I'm single." When do you see yourself na single pa rin? I mean, how long do you see yourself as a single person?
Ako po, paniniwala ko po kasi ngayon, kapag hinahanap mo ng hinahanap yung isang bagay, hindi mo makikita yun eh.
Oo, 'no?
Sa akin po, ang nilook forward ko na is to have a good family. Kung sakali man may dumating na kung sino man, is nilook forward ko na na magkaroon din ako ng family. Ayoko rin naman kasi magkaroon ng family na sobrang tanda ko na, sobrang, alam niyo yun.
Oo.
Tingnan po natin, let's see kung ano po yung ihahain sa atin ng Panginoon, eh, pagbubutihan ko na lang po.
Maganda rin na you grow up together with your kids, 'no?
Yes po, nang kung sakali magkakaroon ng pamilya ng mas maaga, eh, mas matagal mo silang makakasama. So, yun.
Okey, invite tayo, malapit na.